Hello at welcome back sa aking channel. Isa na namang napakagandang balita, ibinahagi ni Kris Bernal na 15 days na mula nang makasama nila ang anak na pinangalanan nilang Hailee Lucca. Aniya, maituturing niyang most magical days ng kanilang buhay ang makasama ang anak nila ni Choi Perry. Sa kabila ng kanyang nararanasang hardest labor, gagawin daw niya itong muli makita lang ang anak. 15 days with our little sunshine at Hailee Lucca, and it has been the most magical days of our lives. After the longest pregnancy and hardest labor, I would do it over so many times to meet my little sunshine, sabi niya sa kanyang caption. Inihayag niya rin ang saloobin niya bilang isa ng ganap na ina. Pinagpasalamat na din niya ang pagkakataong binigay sa kanila ni Choi para maging mga magulang. Narito at ating tingnan ang ilan sa kanyang mga videos.